Time no see na naman mga palakol. Ayan, magbibisi-bisihan muna ako ngayon. Etong ano, yung harap. Kasi pinagbabawal na raw magpark dun sa labas. Kaya sisirain natin yun, no? Yung kahoy na yun. Tapos maglalagay tayo. Yung dating ano rito, pakita ko sa inyo. Yung dating lamisa dito nakalagay sa gitna. Ngayon, tinanggal natin. Tapos magbabawas tayo dito ng ano, bridge. Yan yung ano, bato na yan. Tapos yun, yung banda doon na kahoy, sirain natin. Tapos magkakaroon na ng harang dito. Ano lang, temporaring bakod. Alambre lang ilalagay natin dito. Para kung may ano, sasakyan, pwedeng ipasok na rito. Ito. Kaya ito, inaano ko muna. I, binabawasan ng lupa para pantay-pantay. Yan. Tara, yan na muna pagkakabala natin. Samahan niyo ako mga palakol. Okay, come on, let's go.
Tapos ito pala mga palakol yung gagawin natin poste pagkakapitan ng alambre. Ibabaon natin yan dito, papunta doon. Ayan. Kumbaga dito lang siya. Dito, yan, hilera papunta doon. Tsaka dito. Para yung alaga nating aso, hindi basta-basta pumunta rito. Kasi yan, magiging open na yan eh. Yan. Mawawala na yung kalahati niyan na bakod. Tatanggalin natin. Pakita ko na lang sa inyo mamaya mga palakol. Ay.
Ayan, kung saan nakatapat yung ano na yan, tubular. Diyan natin, natin huhukayan. Ayan, tsaka doon pa sa dulo. Ayan, hukayan natin yan para maitayo. Ayan, naitayo na natin. Mababa lang rito para pag nalagyan natin ng harang, hakbang-hakbang lang. Hindi naman basta-basta tatalon yung aso dyan. Ayan, naitayo na natin. Tapos kukunin natin yung ano, dun, yung bakal dun. Yun ang ilalagay natin bako dito. Ayan, mamaya pakita ko ulit sa inyo. Ayan, tayo na natin. Tapos yung sa gilid niyan, lipat natin ibang halaman. Okay, kayo. Ayan, natapos na natin. Hindi nga lang halata yung bakal. Pipinturahan natin yan para makita. Ayan. Tapos nailagay na rin natin yung halaman. Ayan. Tapos lalagarin ko na lang yun para uh, matanggal na. Open na yan. Okay. <laughs> Hey.
Ayan, wala na.
Wow.
Konting linis na lang yan. Gagrass cutter ko yan. Manghiram ako ng ano, pang grass cutter. Ayan. Hmm. Okay na yan. Okay.
Ay, kapoy gyud. Pagod. Pagod si Palakol. Thank you, thank you na naman sa inyo. Yung mga mahilig manood ng ano, vlog ni Palakol. Thank you, thank you. Palakol always. God bless you. God bless you all. Thank you very, very big. Ayan, mga nahilig manood. Sino-sino man kayo. <clears throat> Na, bye-bye.